Kumusta mga pards? Welcome ulit sa J-Zone Vlogs. Salamat sa panonood mga kababayan. Ang season ngayon dito sa Canada is fall. Karamihan naman ng mga may sasakyan dito, kailangan magpalit na ng gulong para ready na sa winter. So papalitan natin ng gulong ang Pathfinder natin from summer tires. Uh, i-install natin yung winter tires natin. Ang all-season tires or summer tires, um, okay lang siya kapag seven degrees pataas. Kapag Celsius to ah, seven degrees Celsius pataas. Kapag bumaba na ng seven degrees Celsius, doon na nagsisimulang ano, tumigas yung goma ng all-season tires tsaka summer tires. Hindi na siya gaanong grippy kasi luma, uh, tumitigas na yung goma niya pagka gano'n na ang temperatura. Yung iba namang sasakyan dito, uh, nag-install sila ng, so yung all-weather tires, yun talaga yung pang, pang buong taon na yun. Kahit hindi ka na magpalit, pwede na siyang pang summer tsaka pang winter. So paano malalaman na yung gulong natin is pang winter? Dapat meron siyang uh, logo nung mountain logo, tapos may snowflake, yun yun. Kaya yung mga all-season tires, kahit sinasabing all-season, okay lang yun sa summer. Basta sa mga temperature na over seven degrees Celsius. Pero pagka malamig na talaga, tsaka may snow na, um, kailangan talaga natin ng winter tires or yung all-weather tires. Yun yung dalawang klase na merong logo ng mountain logo na may snowflake. So, ibig sabihin, approve yun ng, uh, ng Canada para gamitin sa winter season, sa mga yellow at mas snow na season natin. So, unfortunately, yan, paparating na ang winter. So, hindi natin maiwasan dito sa Canada yun. Kaya, kailangan na lang natin paghandaan. So, since magpapalit ako ng gulong, uh, may issue kasi ang Pathfinder, no? twenty twenty-two yung Pathfinder natin, yung model year. Um, may issue kasi siya mga twenty twenty-two na Pathfinder pataas. Um, yung rear brake pads daw nila is madaling mapudpod. So sa ngayon, nasa almost thirty-three thousand kilometers na yata ang Pathfinder natin. So karamihan daw sa kanila, sa iba, mga twenty thousand kilometers pa lang, twenty-five thousand, pudpud na yung <laughs> rear brakes nila. Kaya, pero yung front brakes nila, makapal pa. So yun ang issue ngayon sa ganun, sa year model na to, no? So, since tatanggalin natin yung gulong, eh, check na rin natin yung, yung brake pads natin kung okay pa ba. At ipapakita ko rin sa inyo kung paano. Kasi meron siyang electronic brake, no? So, kailangan natin ng twelve volts na battery at saka wirings para ma-retract yung piston niya. Kasi kapag wala tayo nun, hindi natin mababalik yung piston eh. Kasi nasa yung electric motor, uh, yun yung nagpo-push sa piston. Pag hindi natin pag hindi tayo gumamit ng power supply, yung twelve volts battery, hindi natin mariretract yun at hindi rin natin mapupush back yung piston.
So, yan. Gawin natin ngayon, no? Pero kung okay pa naman yung brake pads niya sa rear, no? Eh, sa summer na natin siya papalitan pag magpalit ulit tayo ng summer tires. Alright, tara! Gawin na natin ito. Ayan yung space natin kung saan natin ilalagay yung, yung mga gulong natin sa S U V natin, no? Yung isang kotse natin, dito naman siya sa may taas. So, tinanggal ko na yung mga winter tire set, nandun na sa labas. So, ayan, nandito na sa labas yung winter set natin. At ready na natin install dito sa ating family car. Okay guys, so natanggal na natin yung gulong, no? Ito na yung rear brake natin, yung brake, rear brake caliper. Sa tingin ko parang manipis na nga. Hindi ko alam kung makikita sa video, no? Yan, no? Ayan, no? Medyo manipis na siya, no? So ito yung electronic brake. So tatanggalin natin yung caliper, no? Kailangan natin yata ng fourteen millimeter dito. Tapos lagyan natin ng seventeen. Hold natin seventeen na wrench dito. Tsaka ito pang isa. Okay, so yan ang kailangan natin, no? seventeen millimeter na wrench, tsaka fourteen millimeter na ratchet. Yung mga parts, oh. Pag wala yung ano, ikot lang to. Oh, kailangan natin ng pampigil. Ayan mga parts, so gumana yung eighteen, no? Okay. Ayan, tanggal na natin tong, ayan. Okay. Ngayon yung, ito naman. Ikot ulit. So part seventeen talaga siya, no? Yun, no? Yung sukat nitong dito. Yan, no? seventeen talaga. Kaya lang, itong wrench ko medyo makapal. Tingnan niyo. Ito okay na siya kasi lumuwang na, di ba? Pero nung, naka, nung, nung masikip pa to dito, hindi magkasya. Tingnan niyo, sumasagi siya dito. Kaya tsaka dito. So kailangan natin ng manipis na wrench. So guys, dumaan pa tayo ng Canadian Tire, no? Kung bumili pa tayo nito, mas manipis na siya kaysa dun sa, ah, di ba? Meron din tayo nito, makapal din eh. Kailangan natin manipis. Okay, sana gumana to. Ayan guys, suswak na siya. Yun. Okay, ngayon, so tanggalan natin. Pwede natin tanggalin tong caliper. O, yung upper na to. Ayan. Ayan, tanggal na siya. Ito yung may electronic motor na ano, nagpupush ng piston. Ito yung piston natin, no? Hindi natin may push back to. Hindi natin pa i-retract tong pist electronic motor. Alright. So, ngayon, ang gagawin natin is tatanggalin natin yung clip. Ito, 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 ito.
Ay, hirap ng isang kamay. Yan, yung clip na to. Dahan-dahanin lang natin kasi huwag natin sirain ako, mahirap yan. Mahirap ng higpitan kapag nasira natin yung clip. Kaya tanggalin natin. Kuha lang tayo ng screwdriver. So gamitin natin ng flat screwdriver, no? Ito. Yung pula. Yun. Tapos, ayun, tanggal na. Ayan, sa baba na. Ito. Module. Ayan. Hirap patanggal. Okay, so ang hirap niya tanggalin mga parts, no? So ang ginawa ko, nung once na nasa baba na tong red at uh, red part na to, isang kamay, sorry, kahama ko kasi yung camera eh. Isang daliri nyo, pupush ito. Yan, pupush nyo yan. Tapos, yung isang daliri nyo, ihilahin ito pababa. Yan, natanggal ko na siya. Ayan. So, ayan, natanggal na. Ayos. Ngayon, yan yung lalagyan natin ng wire mamaya. Lalagyan natin sa battery, no? Para mag-retract uh, yung motor ng electronic brake. Okay. So, isa na mga problema ng mga parts. Nakabili tayo ng ganito, pangkabit sa wire. Dalawang size ang binili natin. So, ito mas maliit. Ito yung mas malaki. Kaso yung malaking nakuha natin, hindi pa rin magkasya dun. Hindi pa rin siya kasya. So, ayoko na bumalik ng Canadian Tire. Ito yung ano na naman eh. Sayang na naman ang oras. So, i-rewire na lang natin siya. Pakita ko sa inyo mamaya. Okay mga parts, so ito yung power supply natin, no? Ginamit ko yung battery ng motor natin. Itong dalawa na to, i-try natin <clears throat> kabit doon sa dalawang yan. So, kapag tama yung polarity, yung piston, hindi siya dapat gagalaw. Ibig sabihin nun, yung piston na yan, so dapat hindi siya gagalaw. Ibig sabihin nun, nagre-retract yung motor pabalik dito. Pagbalik siya. Ngayon, kung guma- makikita niyo gumagalaw yung piston, palabas, ibig sabihin mali yung polarity. So, papalitan na lang natin yung wire. Ayan, rinig niyo yan yung motor. Yun yung pala niya. Tingnan natin kung hindi ko makita kung palabas ba or papasok yung piston. Ay, hindi ko makita. Palabas. So, palabas yung piston, no? So, kailangan ko baliktarin. Babaliktarin ko yung polarity natin. Yan, ganyan.
So ayan, hindi na gumagalaw yung piston. Ibig sabihin, pabalik na siya. Ayan, so ito na natin i-push back yung ano, no, yung piston. Lang natin ito. Ayan, ayan, so madali na siyang maibalik, oh. Hindi na siya matigas. Okay, yun na yun. Ayan, tanggalin natin yung brake pad mismo. Ito. So actually, meron pa naman, no? Hindi pa naman siya ganun ka nipis. Meron pa siya. Kaya lang kasi, ang winter dito mga guys, ano eh, umabot ng six or seven months. Kailangan naman palitan ko pa ito with during winter time, malamig na, mag <laughs> maninigas tayo. So siguro palitan na natin. So guys, nag-decide na lang ako na wag na muna palitan yung brakes, no? Kasi medyo okay pa naman, no? Sinukat naman natin, no? So yung bagong brake natin, itong Bosch. Ayan. So parang dalawang guhit lang yung nabawas sa, sa brake. So siguro sa summer na natin papalitan to. Total, tingin ko kaya pa naman kasi well, hindi na kami biyahe ng malayo kapag uh, winter time eh. Ang biyahe lang naman ni Missus is ano lang, school, hatid sa mga bata sa school, pabalik. Tapos pag weekends, pag namamalengke. So I think uh, kaya pa to hanggang summer next year. Alright, so palitan na lang natin ang gulong. Yung sa mga parts na magpapalit na tayo ng gulong. Bali kapag nagpapalit ako ng gulong, uh, kung ano yung i-store ko, hinuhugasan ko na. Para pagdating ng palitan ulit next year, malinis na siya. Ayan parts, so malinis na yung isang gulong, no? So pag yan nga, nilinis ko na siya, nilalagyan ko na siya ng label. Halimbawa yan. Ibig sabihin yan, galing siya ng rear right. So pagpalit ko next year, doon na siya sa front left. Para diretso na tayo rotation. Ayan parts, tapos na. Na-install na natin yung winter tire set natin. So yung logo na sinasabi ko, no, ito yun, no. Saan ba yan?
Yan. Yung mountain na merong snowflake. Okay guys, so dahil ginalaw natin yung caliper natin, no? Uh, although hindi tayo nagpalit ng brakes tuluyan, kailangan pa rin natin i-test drive yung S U V natin. Sana walang error. <laughs> So unang gawin natin is i-pump natin yung brakes. Yan. Okay, malambot siya ng una. Tumitigas na. Yan. Bastos. <laughs> Tingnan natin. Sana walang error. Sana. Oop. Saan ba yung susi? Ay, ang error natin is maling susi ang nakuha natin. <laughs> Ano ba yan? Ayan. Tamang susi na. <laughs> Okay, tingnan natin. Ayan! Salamat at natapos din rin tayo. So, laking tulong nito, no, kapag natutunan natin na gumawa ng mga D I Y maintenance para sa mga sasakyan natin or sa bahay or so kung ano man. Kasi laking tipid, no? So sana mga pards, uh, may natutunan kayo sa video natin ito. Lalo na dun sa mga may-ari ng mga twenty twenty-two at saka pataas or na Pathfinder. So para mga pards, dito na nagtatapos ang video natin. So maraming salamat ulit sa panonood mga pards. Sana naman mag-subscribe kayo. Click nyo dyan, no? O paano? Hanggang sa muli. Paalam!